Tayo ang bagong libro. Let's see. Basta tayo. Ta. Ito kaya. How are you kids? Here we are again, to be and U B, to tell you a new story. Don't, don't we all love to play and tell jokes in our story? Pedro the Duck loves telling jokes, but his friends don't like his kind of jokes. You must be wondering why. Let's read on the find out why. Yan, dito na tayo sa next. Si Piig umiiyak. Isang hapon, tahimik habang natutulog ang mga hayop sa bukid ni Mang Teryo. Isang malakas na iyak ng piig ma ang gumising sa lahat. Ngoink, ngoink. Hu hu hu, bakit mo naman ginawa sa akin iyang Pedro? Walang tigil ang iyak ni Barbie Pig. Nangingitim sa takot ang mapula na mapula niyang balat para siyang hihimatayin. Pero na nakatayo lamang si Pedro Pato sa harap ni Barbie at nangingi, nanginginig ang buong katawan sa katawan. Kwak, kwak, kwak! Ha, ha, ha! Nakakatawa ka talaga, Barbie. Ang sarap lokohin ng iyang king katulad mo. Hihihi. Kwak, kwak, kwak. Sagot ni Pe- Pedro Pato. Next. Next tayo. Umiiyak na naman siya, tumatawa, tapos nagkaano, wala.
Sa di kalayuan, di ko said, ayan. Sa di kalayuan ay kumain si Kulas Kalabaw ng damo ni iniwan niya sandali iyon at mabilis na lumakad papalapit sa dalawa niyang kaibigan. Bakit umiyak ka na naman, Barbie? Anong i anong ni tanong ni Kulas. Hu hu hu, sabi kasi ni Ped itong Pedro Ped itong si Pedro, gagawin daw akong barbecue sa birthday ni Mang Teryo. Bu- bukas, tinanong ko si Mang Teryo, sabi niya hindi raw naman iyon totoo. Nag-imbento na naman ng kwentong iyang si Pedro. Hu hu hu, sagot ni Barbie. Sinabi mo ba talaga iyong Pedro? Eh, narinig ko kasi nag-uusap sina Mang Teryo at ang kanyang misis niyang maghahanda daw sila ng ber- barbecue sa birthday ni Mang Teryo. Akala ko si Pedro ay akala ko si Barbie ang pinag-uusapan nila, sagot na ng nakangingising si Pedro. Next. So, ito, si Coco yan, Coco. Ito naman si Kulas, Barbie, at Pedro. Hindi lang pala si Kulas Kalabaw, Kulas Kalabaw ang nakarinig, sina, sina Pedro Pato at Barbie Pig. Narinig din ni sina, sila ni Coco Kuwago nakaku, Tong siya sa isang sanga ng, ng tahanan niya. Kakaiba si Coco sa ibang mga kuwago. Lahat ng mga kuwago ay tulong sa araw, ay tulog sa araw at gising sa gabi. Ngunit si Coco kapag araw ay mas, masiglang pinapagod ang mga nangyayari sa kanyang paligid sa pali sa pa, gali gabi gabi naman ay mang, magdam, madamag siyang natutulog. Ito ay dahi, dahilan kung bakit mula, mulalis si Coco sa barangay ng mga kuwago at ginawang tirahan ang punong santol sa bukid ni Mang Teryo.
Ito post mo sa YouTube. Bakit? Ano? Video niya.
Mula nang tumira siya sa bukid ni Mang Teryo, si Coco ay naka, nakilala ng wait lang. Wait lang, Teshis. Mula nang tumira siya sa bukid ni Mang Teryo, si Coco ay nakilala ng isang matilingon kuwago. Bumi, bumigkas ng mga tula, nakita ni nakita at narinig ni Coco lahat ng di ma- magagandang biro ginawa ni Pedro sa mga hayop sa bukid, kaya Gumawa siya ng tula para dito bilang isang paalala. Ho, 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 Pedro Pato, makinig sa payo ko. Huwag magsabi ng di totoo. Huwag manakot ng kapwa mo. Hu hu hu.